So, good day mga boss, no? For today's video is meron tayong customer na nagpa-assemble sa atin ng mini videoke mga boss na box. Yan. So, ito pala na box mga boss is D12. So, yung gusto ni Mr. Customer is yung semi lang, yung speaker na gagamitin natin. Tsaka yung amplifier din dito is yung semi lang din. So, ito yung forma niya mga boss. Ayan. So, hindi ko na lang pinakita kung paano ko to kinating, pero may mga ano tayo, yung pag-assemble nito, meron mga video tayo. So, isingit lang natin mamaya. So, ito yung forma niya mga boss. Ayan. So, pintura na lang yung kulang nito. Ayan. So, yung speaker tsaka yung mga mid-range at tweeter is papakita ko mamaya at yung pag-wiring nito. So, 3-way pala to na box mga boss, no? 3-way connection to na videoke setup. So, ito yung box mga boss. Mamaya ay at pipinturahan natin to para medyo maganda tingnan. So stay tuned mga boss at ipipintura natin to. So ayan, kung bago pa lang kayo na napadaan sa ating YouTube channel mga boss, no, don't forget to like and share. And then paki-comment din mga boss. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga boss para dagdag na din sa subscriber, at saka paki-hit sa notification bell natin mga boss para updated kayo sa ating iba pang mga videos, mga content na gagawin mga boss about sa mga sound box, ayan, mga setup, videoke setup na pang bahay mga boss. Ito pang bahay pala ito mga boss ha. Ito na videoke. Ito na setup is pang bahay lang. So stay tuned mga boss at ipipintura natin to na box. So ito na yun lahat mga boss, no. Yan, tapos na natin maliha. Yan. Ito yung pangharap mga boss. Yan. Pangharap. Ito yung takip sa ibabaw tsaka sa ilalim. Yan. Tapos ito yung sa likod. Tapos ito yung panggilid. Yan, dalawa. Yan, panggilid dalawa. Yan. Yan. Ito yung ating front panel. Yan. Ito naman yung isa mga boss. Yan o. Yan, dalawang panggilid, tsaka isang sa panglikod. Yan, yung dalawang maliliit na yan. Yan yung sa <clears throat> Taas tsaka sa baba. At yung para sa front panel natin. Yan, dalawang piraso na yan mga boss. Dalawang box yan. So stay tuned mga boss at bubuuhin natin yan. Yan. Yun.
So, ito naman yung breaker niya mga boss. Yan, PVC lang yung ginamit natin. 22 na PVC. Yan.
So dyan na part mga boss ay atin ang imano-mano pagpahid yung ating first coat na texture paint. Ayan. So pagkatapos pala niyan mga boss, pag matuyo na yung texture paint natin is lilihain natin yung mga sumobra na mga buhangin sa labas para hindi masyadong magaspang. So ganyan muna yan mga boss. Pag matuyo na, lilihain na yan. Pagkatapos ay top coat na.
So, ito na po yung ating finished product mga boss, no, sa pintura. Yan. So, ngayon, yung gagawin natin dito is ikakabit na natin yung mga accessories niya. Pati yung ating mga speakers, mid-range, tsaka yung tweeter. Yan. So, ganyan yung itsura niya mga boss pagtapos na mapinturahan. Naka-textured paint, tapos naka-coat na to ng gloss, top coat ng gloss. Yan. Parang dark gray yung kulay nito mga boss. So stay tuned mga boss at ating i-wiring to. Tapos yung speaker din is i-reveal natin kung anong speaker yon. Yung generic na speaker lang yung ilagay dito mga boss. Yun lang yung pinalagay ng may-ari. So yan, ito yung sa likod. Yan. So stay tuned mga boss at i-wiring natin to. Kabit natin to mga corner niya. Yan. Screw natin yan lahat para hindi na madumihan to sa paglapag-lapag dyan sa flooring natin.
So, ito na yun mga boss. Yan. Tapos na natin ikabit yung mga accessories niya. Yan. Tapos ito na yung mga speaker niya mga boss. Yan. Karton pa yan, bagong bago. Yan. Meron tayo ditong woofer. Yan, woofer. SG12W. Ito ay ano lang to mga na speaker mga boss. Yung murang speaker lang to mga boss. Yan. Size 12. Yan, meron din tayo ditong mid-range na SG5. Yan. Tapos itong ating metal dome. Yan. So buksan natin mga boss. Bali nabuksan ko na to lahat mga boss. Yan. Ito pala, hindi pa. Yun, concert. Yan, ang laki. So ito na yung woofer mga boss. Yan, D12. Yan oh. Hindi kalakihan yung magnet niya.
Yan. Yan mga boss, nasa yung wattage nito is nasa 400 to 500 watts. Ayan po. 400 to 500 watts mga boss na D12 concert na generic. Mumurahin na speaker mga boss. So ito na yung mga speaker natin mga boss, no. Yan. 400 to 500 watts mga boss. Yan. So hindi masyado kalakihan yung magnet niya. So okay na to pang videoke mga boss. Yan, D12 to. Tapos ito yung tweeter natin mga boss. Saka itong ating mid-range. Yan mga boss, oh. 100, 150 watts. At saka ito 100 watts na metal dome. Concert pa rin to mga boss at concert din ito. So yung mga capacitors nito mga boss, yan, meron tayong sa tweeter is may yan, 8 6.8 UF mga boss. Tapos itong sa tweeter natin mga boss, nasa 2.2 UF. So nagkabaliktad pala ito mga boss. <laughs> Hindi ko napansin. Meron tayo dito kung capacitor na 2.2 UF para sa tweeter, tsaka 6.8 UF para po sa ating mid-range. Yan mga boss.
So ayan na mga boss, tapos na. Naikabit natin yung mga speaker. Ayan. So isa-sound check natin ngayon kahit gabi na. Ayan o. So ito pala yung amplifier ni ma'am, no. Ayan. So nagkamali ako. Babae pala yung nag-order nito. Ayan. Ma'am pala, hindi pala sir. So bali nabuksan ko na to mga boss. Ito yung amplifier niya. So yan na mga boss, no. So continuation to sa video natin kahapon kasi hindi natin na testing to kagabi kasi gabi na kasi mahiya na tayo mag-ingay-ingay sa mga kapitbahay natin. So ito na yung forma niya mga boss. Complete setup na yan.
Yan. Semi premium na setup, videoke setup mga boss. Home semi premium videoke setup. So testing natin to mga boss para masubukan natin yung lakas niya. So ganyan lang yung forma niya mga boss. Yan. So i-on natin yung ating amplifier. Yan. So ayan mga boss, connect lang natin yung cellphone natin dito sa amplifier na to mga boss, no. So select lang natin dito sa mode ng USB. Yun, at automatic na siya nakakonect mga boss. Yun, Bluetooth. Connected na yung ating cellphone mga boss, no. <clears throat> So volume natin mga boss, subukan natin to na sound check. Yun.
Wowie Remix. WAR. Wowie Remix.
So yun yung sound check ng mga boss, no. Hindi lang natin mapihit masyado yung volume ba kasi sound check ngayon. Umaga pa. Tulog ko yung iba. So ganyan lang muna. At yun, naitawid na naman. Natapos natin yung ating bagong setup. So yun yung forma niya mga boss. So ito pala na setup mga boss ay hatid ko na mamaya. I-deliver na natin sa may-ari kasi ngayong araw yung schedule nito para Ipahatid nila sa kanilang bahay. So yan, ito lang yung ating pormahan mga boss yan. Ito na setup is pangbahay lang na videoke, mini videoke sa pangbahay mga boss. So, yan yung ating project na bagong tapos pa lang. So hanggang dito lang muna yung video natin mga boss, no? Kasi mag-prepare pa ako para sa shipment nito ngayon. So thank you for watching mga boss, and kung bago pa lang kayo na napadaan lang kayo sa ating channel, no, please like and share, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga video na i-upload ko mga boss. At subscribe na rin mga boss. At thank you for watching.